Ayan mga kababayan, so ito yung continuation ng ating vlog ng nakaraan. At papunta na tayo dun sa isla ng aking asawa. Oh, isla talaga. <laughs> Oh, hindi, dun sa isla na kung saan po dun po siya nagstay ng limang taon. Kaya papunta na tayo dun. At andito na nga tayo sa ano, sa Ehime. Yan, sa Ehime kasi yung ano talaga nila prefecture. Pero tatawid pa tayo ng dagat papunta sa isla para marating talaga yung lugar na tinitirhan nila. Dito na kami sa port, nag-aantay lang kasi hindi pa oras siguro ng ano, ng biyahe. Kaya abang-abang na muna kami dito. Yung dalawa nandun na sa loob kasi uh, nag-inquire or nagtanong kung ano yung mga gagawin. Kami dito parang nakapila pa. Oh. Kaya ayan, abangan natin kung anong mga ganap or anong mga mangyayari doon kasi gusto rin ako, ako ma-meet ng mga kasama niya, yung mga boss niya doon. Kasi alam na nag ano na siya, nagpakasal, kaya gusto nila ma-meet din ako kung anong klaseng tao tayo. <laughs> Kaya samahan niyo ako. Samahan niyo akong makipag-bonding sa kanila. Kaya let's go! Ano na kami, kumbaga iniwan na lang namin yung dalawa doon. <laughs> Kasi gusto ko rin ma-experience yung mga ginagawa ng asawa ko dito nung dito pa siya. Naka ano talaga nakatira. Gusto ko ma ma-feel yung mga ginagawa niya. Kasi na-miss ko rin, na-miss ko siya. Kaya i-experience natin yung mga ginagawa.
Ay, yes! Tapos po, andyan na yung ferry!
So, mas oh, yan na.
Dito kami, para makita namin yung ferry. Actually, doon kami sa kabila sasakay. Dito lang kami para makita namin.
Kasi nga po, so for five years nga po, pag nagbi-video call kami, eto pala yun. Ngayon, at least ngayon, na-experience ko na dito. Makatungtong sa lugar nila, di ba? Tapos, pag tumatawag ako, nasa ano, nakasakay siya ng ganyan. So, di ba?
Ipakita.
Nakaka-amaze lang na ngayon, nandito na ako. Naka, ano, nasa Pilipinas lang, di ba? So, ngayon, finally, yung pangarap, yung pangarap namin na, ano, yung pangarap namin na magkasama lang dito.
Nasa na
Na makapunta rin dito. Di ba yung biro-biro lang na, ano, pupunta ako dyan ngayon, yung mga ganun-ganon. Susunduin kita. Ihahatid kita, yung mga ganun na biro. Ngayon, ito na. Andiyan na ako. Ayan.
Sinusundo na niya, tapos hinahatid, tapos pabalik pala ulit.
Mm-mm.
Ayan yung lagi kong sinasakyan na ferry.
Di ba? Oh.
For five years!
For five years, may experience ko na rin. Galing. Amazing si Lord. Amazing na parang napa, napatry ni Lord sa akin yung ganito. Diba? Papunta ng ano. Pupunta lang pala kami ng Samal. <laughs> Sa Samal lang kami city. Sama ah, city ba? Samal.
Sumasi.
Samal City. Ang laki ng barge.
Barge. Mas malaki pa kaya yung ferry compare sa barge doon sa Samal, no?
Oo, maliit yan. Hindi, parang ganyan lang. Malapad lang yan. Kasi haba, pero malapad yan.
Ah, ah.
Mm-mm. Malamig, malamig na. Yeah, first time ko na makapunta sa isla nila. I'm so excited. Mga kababayan, excited na excited ako. Ilang oras nga yung ano dyan, be?
Abante.
Papunta sa inyo?
One, one hour and...
So bali lahat-lahat pala ng biyahe natin galing sa Nagoya hanggang dito, papunta sa isla nyo, mga nine. nine hours.
Hindi! eleven hours!
Ah, eleven hours.
Anong oras ba tayo? five hours, di ba?
Alas sais. Alas sais tayo nang galing doon.
Ay, six pala. Mga ten hours.
Mm. Yan, sakay na.
<laughs>
Kasama kang sumakay. Yan na, nakaakyat na. Gulong-gulo ng buhok niya. Last na sakay mo na to, be.
Di, uy!
Dito.
Baba, pupunta doon.
Ah, pabalik pa, pauwi. Yan na yung huli kasi hindi na siya babalik.
Oo.
Hindi ka na babalik na. Hello tayo? Sa pinakataas, ano yun?
Hindi. Sa, sa atop ka.
Ano yung sa pinakataas?
Eh, di tingnan natin.
Puntahan natin. Tara. Puntahan natin sa taas. Tingin tayo ng view. Ay, ang lamig lang dito. Kalamig! Grabe ang lamig. Woo! Finally, I am here! Yan, at andito na kami sa kanilang isla.
Okay.
Sa kanila to eh. Mayaman to sila.
Ay, ah! Ano kaya yung
Tatlong isla yung dinaanan bago makarating dito. And now, finally, we're here in Nakajima.
Nakajima, party in Nakajima.
Huh?
Huh?
Party in Nakajima.
Yan yung kanta namin ni Yansky.
Ah. Ngayon po, may nakita kaming, akala ko kasi lemon. Kaya kumuha ko ng isa kasi wala namang nakatingin. <laughs> Tapos tinikman, tikitikman natin, di ba? Pero nat- nakatikim na ako kanina. Yung laman niya pala ganito. Ayan, makita ba? Ganito, di ba? So, Mm. Tamis. Ang tamis niya. As in. Tingnan nyo. Huh? Matamis siya mga kababayan. <laughs> Hindi pala nakakain to. <laughs> Nakakamatay pala to. Ah, pag, alam niyo na, pag hindi ko na i-upload tong video na to. <laughs> Nakakalason to. <laughs> Dapat dalawa tayo, be. Pero yung amoy niya, amoy orange siya. Sarap. Tamis? Ah, may asim siya konti. Try natin yung hilaw. Yung hilaw. <laughs> Try natin yung hilaw. Baka ito yung maasim na. Ang tamis kasi ng hinog. Ito. Para lang siyang cotton yung loob. Ayan, no? Try natin. Ah, meron yung asim siya konti. Mm, maasim siya. Ang hilaw pala maasim. Try mo.
Ayan na nga po at papunta na po tayo doon sa hotel na kung saan po doon po tayo matutulog ng isang gabi lang naman po. Kasi kung doon po sa tinitirhan nila, bawal po kami doon. Gawa ng bawal sa rules ng kanilang kaisha or company po. Kaya ayan, nag-book na lang kami ng hotel. Doon lang din naman malapit sa kanilang pinagtatrabahuan. Para at least malapit lang din. And then, at kakilala niya lang yung nagbabantay doon sa hotel na yon. At kung napapansin niyo po yung ating nadadaanan is puro po siya uh, puno ng orange. Yung isla kasi nila kilala po sa mga orange.
Meanwhile.
And dito na kami, finally, sa isla ng Nakajima. At check-in muna kami ng hotel para mamaya ma-meet na namin yung kanilang tinatawag na chief or yung nagbabantay sa kanila. Kasi pasaway daw to sila eh. Tatanungin natin kung kamusta yung mga performance ng mga ng mga kasama ko dito. <laughs> So, ito na yung ano, nakikita ko lang to sa cellphone pag nagvi-video call kaming dalawa. Ngayon, nandito na. Oh. Nakatungtong na tayo, nakaapak na tayo. Oh. At may balak ako. Pero mamaya na, mga gabi siguro. Kukuha tayo ng ano dito. Orange. Kukuha kami ng orange.
Puhi. Ha? Mamaya paggabi na. Prepare mo bulsa mo. Malaki bulsa mo.
Ano sabihin sa kanila kasi taga dito sila eh.
Sige, sige. Kunwari, ganyan lang ako. Tatakpan ko lang. Ikaw na, ikaw na mag... <laughs> Sige, sample. Oh, ganun. <laughs> Yun yung, yung ano, ma makita.
Da, da madadaan mo pag gusto mo dumaan.
Hi guys, welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. Shout out mo yung ano mo, tsuhin mo. <laughs> Viewers natin.
Col Colorado. <laughs> Hi Col, shut up.
<laughs>
<laughs> Shut up.
Shut up.
Check in na nga lang, sasabay na lang kasi.
So, check in na kami. Check in na kami.
はい、いらっしゃい。えーと、これとこれ。
うん、はい。
はい。で、これはかけるかな。
あ、はい。
はい。
Samoy. Tayo sa gilid ng dagat kasi yung hotel na ano namin dito sa tapat ng dagat. Kaya punta tayo. At maka-relax or makita natin. Dito kasi sila tumatambay. Yung pag nag-ano sila, nag barbecue barbecue, ganyan. Diyan sila sa tapat. Grabe lang yung hangin ngayon eh. Sobrang lamig. Ngayon kasi parang wala masyadong tao kasi sino ba naman yung maliligo ng sobrang lamig? Sobrang lamig dito sa Japan. Pero dito sa kanila, sa isla nila, compare dun sa Nagoya, mas malamig dun. Dito hindi siya gaano kalamig. Oh, yung isla nila dito is mas kilala sa mga ano, sa mikan or kung tawagin natin yung orange. Kilala yung isla na to. Kaya kung napapansin nyo kanina nung papunta tayo dito is mas marami or madami. Madami yung mikan na nakikita natin. So ayan no, dagat na yan. Diba? Ang sarap maligo pag ganyan. Pero ngayon, dami, lamig. Yan na yung isla. Dito sila naligo nung nakaraan eh. Saan yung tumatalon yung mga isda? Doon, doon sa gilid.
Parang ng buto. Daming isda dyan, tumatalon-talon.
Pwede mag ano doon, lambat. Lambatin. Bawal no. Sarap mamili, ay bili ng ano no, yung pamingwit no.
Oo. Dito may sa mamingwit, katong may may
Asa? Port? Ah.
da,
Nagmo-moment na siya. Nagmo-moment na si Dayan.
Sa Philippines!
<laughs> Samal, samal.
Samal.
Nasa samal na kami.
Welcome to Samal.
<laughs> Sa mukha eh.
Oh, nag-tent ba? Mag-tent. <laughs> Matingalan ka. Ikaw lang isa. Nanood naman dito. <laughs> Ay, pwede man mag ano. Lubong sa balas. <laughs> Il- Ilong lang yung pabilin ba? <laughs> Init pa ng balas. Liway. Kuha na ka ng salbabida. Oh, lamig ah. Woo! Pasok na kami kasi di na kaya. Malamig na. Pasok na kami doon. Sa loob. Naka-check-in na. Oh, let's go na.
Yeah! Oh, ang nice dun sa likod.
Let's go na.
Tingnan niyo, orange, orange, di ba?
Orange, orange.
Oh.
Dito rin oh, dito rin oh.
Pag...
Orange, orange. Oh, orange, orange. <laughs> Okay. Asa man jud? Ay, mao lagi ni basta dayo. <laughs> Basta basta dayo. Oh. Ini inahatid pa ng ano, maayos dito. Nililito kami. Uli. Sige. Ha?
Dahil na ka?
Ha? Oh.
Wala na kayo.
And ito yung ano nila, workplace nila, medyo madilim nga lang. Hindi natin makita, pero bukas try natin puntahan dito ng maaga para makita natin. So, mag ano muna kami. Dalhin muna namin yung aming mga gamit yung pinamili. Nagpunta na kami sa hotel para iwan, ah, i-book. At ngayon, akyat lang namin yung gamit ni Yan Yan dun sa kwarto nila. Kasi yung asawa ko rin, ay ano niya yung mga gamit niya. Ipasok niya sa bagahe para dalhin namin bukas. So, tara. Yan mga kababayan, nasa loob na tayo ng kwarto nila. Four, five years dito siya nagkatira.
Yes.
At nagbi-video call hanggang cellphone lang. Ngayon, dito nakatungtong na oh. Ito yung C R nila. Ayan. Tapos yung kwarto niya dati dito. Ayan. Hmm. Malawak. Malawak din. Ito yung kwarto mo, di ba? Ay, yung bed mo. Ba't mas mataas yung bed niya kaysa sa'yo?
Hindi, same yan.
Yung cellphone nakaiwan. Cellphone niya yan. Extra.
Oo.
Saan naman ang view mo dito?
Yan.
Ah, ganyan lang.
Ay, nain nakasampay.
Ay, may nakasampay.
Ngit-ngit na.
Close mo na. Lamig. Hmm. So, saan yung gamit mo na dadalhin?
Ito.
Ito.
Opo.
So, ito yung dadalhin natin. Yan. Papasok natin yan sa maleta. Tapos dalhin na natin.
So ito yung toilet nila dito. Iba, hiwalay yung liguan tsaka ano. Oh, di ba? Karating din. Papunta rin. Kita ko rin yung tinitirhan niya for five years, di ba? Amazing. Iba talaga pag si God. Pag si God yung ano, kumbaga, walang imposible, no? Kasi dati, di naman sa ano, kumbaga, gusto ko lang na makapunta rin dito. Makita yung lugar niya. Pinagtatrabahuan niya. At ngayon, sana ma-meet namin yung ano, yung chief nga nila dito sa workplace. So, sabi kasi, kakain daw ng ramen. Kaya tara, i-meet na natin.
Meanwhile.
Kain lang kami dito sa ramen, ramen restaurant dito sa isla nila. Ilan ba to? Ilan ba yung ramen dito?
Ha?
Ilan yung ramen dito?
one, two, three, four, pwede ko alam. Ay, isa, dalawa.
Dalawa. So dalawang store. Target natin yung isa na naman bukas.
Mm.
Kasi libre ni Madam. Kani ipa yo. Kani mochi ya? Kani mochi? Ano ba? Philippine kay tara.
O kanina,
Kani na eh. Kaya? Abo, dito yung dalawang kasama ni wifey dito sa work. And then yung chief nila hindi hindi makapunta.
Ah, ah, hindi.
Hindi makapunta. Ayan si ano, si Aizen.
Ay, Zen.
At saka si Lo. Tsaka si ano, si John. John, di ba?
Hello guys.
Ayan.
Like,
So sila yung dalawang kasama nila dito sa trabaho mga kababayan.
Mga kuhay ko.
Mga kuhay niya. Di ba nahulog yun? Ito na yung mga pagkain. Ayan. Ramen. Yung chicken. Kasama yung mga kakilala nila.
Video eh? Hi, だけで。
そうよ。
はーい。
YouTube.
OK。
YouTube.
YouTube で。
OK。
Uy. Ushi.
ありがとう。
Ay, itadakimasu.
いただきます。
ああ、彼女のパパ。
ああ。
Oh.
OK。
彼女だけ？
あ、みんなやな。
みんな、みんなよ。
みんなパパやな。
Kain muna tayo mga kababayan kasi nagutom sa biyahe. Hindi ko talaga alam gamit nito ba. Kain muna kami mga kababayan, mamaya ulit. Baka matakam kayo eh. Eh, mahirap ipadala to sa inyo. Ang layo.
Three hours later.
Kababayan, at first time natin makapag-drive ng motor dito sa Japan, oh. Ayan, oh. Nakamotor tayo. Kasi yung boss nila wifey dito, may motor siya, and then galing kami dun sa kanila, galing kami kumain, di ba? And then nagpunta kami sa kanila para ayun magbisita, and then nagkakwentuhan dun. Nasabi ni Princess na may ano siya, may manok na ibibigay. So kinuha namin, eto, nanghiram kami ng motor kay Chip. Pumayag naman siya. Kaya eto, sobrang <laughs> saya ng ano, sobrang tuwa ko kasi for ilang buwan na rin tayo hindi nakapag maneho ng motor, di ba? Kaya eto, drive natin ngayon. So, may first time makapag-drive ng motor dito sa Japan. Grabe, ang daming first time nangyari, ah. <laughs> Yan, ito yung manok, oh.
Eh, side ko.
Ay, yung manok na ibibigay ni ano ni, ni Yan Yan sa ano, sa Chip. Sobrang laki. <laughs> Kaya yan, si Yan Yan muna yung ating cameraman kasi magmamaneho tayo. So, pwede naman daw, pwede naman daw mag-ano dito, mag-drive ng motor kasi walang pulis.
Lamina sa guys.
Safe. <laughs> Safe sa huli. Yan, first time makadrive ng motor dito. Kala ko automatic. Hindi pala. Punta na kami. Sorry, pero medyo madilim. Madilim yung ano. Ah, ganito yan?
Straight lang.
Dire.
Ah, hindi po.
<laughs> Pwede ba siguro di ano?
Basta na. Pwede naman G P S doon.
Oh, samboy! Ay, di bago ako sa ano? Sa daan. Kasi pag nasa Pilipinas, always always right, di ba? So mali ito, no? Dapat sa kabila tayo.
Ah, sa right lang. Left pa rin.
Right, left, left.
Left.
Left. Ay, yung mahirap pag sa highway tayo mag-drive. Hindi natin alam yung dadaanan. Tapos,
Meanwhile.
ay, nakapunta na kami dito. Ay, nakauwi pala. Nakauwi na kami dito sa hotel na pag-stayhan namin ngayon. Kasi bukas na maaga, uwi na. May trabaho na naman kasi ako sa ano, Sabado. Kaya ngayon, enjoy muna natin to habang wala pang pasok.
Yes.
Ay, baby, paunigay ko sa akong sapatos.
Hi.
Papahinga na kami kasi bukas maaga pa kaming babiyahe. Mga anong oras tayo babiyahe bukas? Alas sais? Alas siyete? Alas siyete siguro, no?
Alas, oh, mga eight.
Oh, kasi hindi na kami dadaan doon kina Diana. Dire-diretso na. So, mga hapon din. Andun na kami sa ano, sa apartment. Kaya ngayon magpapahinga na. So, akyat muna tayo sa kwarto. Tingnan natin kung anong style ng kwarto nila. Kung maganda ba. Pwede ba natin gayahin sa bahay? <laughs> Ang dilim pala. Sorry po. Yan, ito yung room nila. Ito yung room nila dito. Dalawang bed pala siya.
Okay, yung slipper mo.
Dalawang bed. So, tag-iisa kami ngayon. <laughs> Tapos, siyempre, tingnan natin yung C R.
Yung C R.
Siyempre, uy, ang ganda. Ang ganda ng C R nila. Hmm. Malaki. Pasukin natin. Pasukin natin. Nasaan yung ilaw nila? Ilaw. Ilaw, ilaw, ilaw. Sa ilaw, bebe. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda ng ano. Ang laki. Malaki yung ano nila, C R. Oh. Di ba? Oh, papahinga na kami mga kababayan. Bukas ulit. Maggala-gala tayo. Ikot-ikot tayo dito sa isla bukas. So, see you tomorrow again.